Pagkain ng pamilya, mahalaga. Kapamilya na talaga ang turing namin sa kanila. Kaya pagdating sa kung ano ang kakainin nila, hindi pwede ang pwede na. Kailangan approve sa akin. At syempre dapat approve sa kanila. Buti na lang may Petmarra. Personally, nagustuhan ko ang Petmarra. Sa kanilang maayos na packaging, nakasigurado akong malinis at fresh ang pagkain ibibigay ko sa kanila. At marami ring magagandang health benefits. At dahil nga maliliit ang mga alaga ko, hindi ko hinahayaang dry ang kakainin nila dahil baka mahirapan silang nguyain ito. Bukod sa wet food, dinadagdagan ko rin ng sabaw or kahit tubig lang para mapalambot yung kibbles. Optional na lang kung lalagyan nyo pa ng gulay. Mula nung Petmarra na ang kanilang dog food, hindi sila mahirap pakainin at palaging simot. Excited na din akong gamitin to. Ang bago nilang wild salmon oil. Maganda ito para sa heart health, skin and coat, at immune system nila. Ito namang ten in one chews ay multifunctional supplements na pwedeng idagdag sa meal as food topper or pwede din gawing reward treats. Mukbang time! A S M R. Mga ka-best friend, gusto ko rin healthy kayo ah. Try nyo na rin itong approved na approved sa amin, Petmarra!